Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po si Ram Haveria Jr. Dagdagan natin po ang kaalaman tungkol sa isang drug dependent. Okay, kung yan ay gumagamit po ng marijuana, wala po tayong ganong problema. Kasi ang marijuana po ay downers. Ibig sabihin, gusto niya matulog lang na matulog. At napakamura po nitong klase ng droga, yung marijuana. Ito po ay 10 meters away, maamoy po ninyo. Alam niyo, marijuana kung kayo ay nakaamoy na. Hindi po kagaya ng shabu, ito po ay walang amoy. Kaya hindi nyo to madidetect basta. Ngayon, para makita nyo pa sa isang dependent, kung mamaya meron kayong kamag-anak na dependent sa paggamit ng shabu, ang titignan nyo po ay unang-una, isa din ay hindi po siya makakain. Kaya po ang drug user na gumagamit ng shabu ay namamayat. At ang pangalawa, inom po siya ng inom ng soft drinks kasi lagi siyang nauuhaw. Yan po ang mga katangian niya. Ang pangatlo, yan po ay nabubulol. Yung kung sa tingin nyo, hindi naman normal yung salita niya kumpara kung kasama nyo lagi, alam nyo kung anong klase ng pananalita niya. Kung niya ay bubulol-bulol para matigas ang dila, ayan, simptomas din po yan na nagdodroga po ang isang tao. Ang isa pa, na ito po ay special po to. Nung una, hindi ko po sinasabi sa inyo, pero ito po ay special. Okay, biruin niyo yung tao niyo, subukan lang ninyo yung kamag-anak. Hoy, bigyan kita 100. Magpalakihan tayo ng dura. O, sino malaki dura? Sa kanya to 100. Diba? Para lang ma-convince ninyo. Aba, hindi kahit isang konting patak, wala pong lalabas doon. Hindi po yan makadura. Yan po, eh wala man sakit na gano'n na hindi makadura ang tao. Yan po ay simptomas ng shabu. Meron pa rin po, namumula po yung mata. At yung nga, yung sinabi ko noong una, hindi po yan gaano makatulog. Kasi ang shabu po is parang stimulant po yan. Talagang active na active. At yung panga niyan, kaya ka po nabubulol, eh kasi po makikita nyo parang nangangatal yung bibig niya, parang nanginginig, may mga ganun na yan. Yan ay mga lulong na simptomas ng gumagamit ng droga. Yun lamang po at magandang araw po ulit sa inyo lahat.